Magandang buhay, mga kaipahayag! Ngayon ay mas palalawakin pa natin ang ating kaalaman at kasanayan sa pagsulat sa pamamagitan ng pagtalakay sa mga dapat tandaan sa pagsulat ng isang sanaysay. Tara, simulan na natin!
Una ay ang tema. Basahing mabuti ang tema, focus o paksa ng sanaysay na hinihingi ng pagsusulit. Ito ba ay tungkol sa iyong sarili, opinyon o puna? Isang paglalarawan o reaksyon sa isang nabasa? Pamagat o titulo ng sanaysay. Dapat ay may kinalaman ito sa tema ng isusulat. Hindi dapat napakahaba, iwasan ang pamagat na patanong at kailangan nakapupukaw ng kalooban. Ang pamagat ang pinakapangalan mo. Kapag hindi ka kilala o hindi ito interesante, malamang ay pagsasarhan ka kaagad ng pinto. Hindi ka nito babasahin. Minsan, ang maiksing pamagat ay katanggap-tanggap na. Madalas, kapag weird ang titulo, iyon pa ang magandang basahin. Kaya nga, alamin mo kung sino ang iyong mga mambabasa dahil sa kanila pa rin nakabase ang kagandahan nito.
Sumunod naman ay ang talata. Ito ay binubuo ng grupo o lipon ng mga pangungusap. Tandaan na huwag pagsama-samahin sa iisang talata ang mga isusulat. Ang mga talata ay dapat magkakaugnay. Iwasan din ang masyadong mahabang talata na paulit-ulit naman ang laman. Binubuo rin ito ng pangunahing paksa at mga pantulong na detalye. Ang pangunahing paksa ang pinaka-main idea, sentro o pangunahing tema sa talata. Ito ay kadalasang makikita sa unang pangungusap at huling pangungusap. Pantulong na detalye. Ito ay supporting details or information sa mga mahalagang kaisipan o mga susing pangungusap na may kaugnayan sa paksang pangungusap. Sunod ay ang punto. Dapat malinaw ang inyong punto o thesis sentence. Ano ba ang gusto nyong palabasin? Iakma rito ang inyong mga sasabihin.
Panghuli ay ang balangkas o outline. Kung mahaba ang oras, gumawa ng maikling outline o balangkas para alam mo ang isusulat sa bawat talata. Maihahalintulad ito sa plano na magbibigay ng direksyon o daloy ng pagtalakay sa iyong sanaysay. Kapag ikaw ay gumawa ng balangkas, mas mapag-iisipan mong mabuti kung paano mo sisimulan o tatapusin ang iyong sanaysay. Mapipili mo ang ideya o konsepto na nais mong isama sa sanaysay. Mas magiging madali sa iyong ayusin ang mga ideya sa iyong sanaysay. Maiiwasan mong mawala sa focus habang nagsusulat ng sanaysay dahil gagabayan ka nito para maisulat ng malinaw ang iyong mga ideya.
Maiiwasan mong maging paulit-ulit ang mga ideya sa iyong sanaysay dahil sa simula pa lamang ay nakaplano na kung ano ang iyong ideyang isasama mo at hindi. Narito ang isang halimbawa ng balangkas. Ang paksa, ano ang aking gagawin para makapagtapos ng kolehiyo? Balangkas, una, mga pangarap na nais kong maabot, makapagtapos ng pag-aaral, maiahon ang pamilya sa kahirapan, magkaroon ng marangyang pamumuhay. Pangalawa, mga paraan para makapagtapos ng kolehiyo. Magsisipag sa pag-aaral, makikinig sa talakayan, iiwas sa mga masasamang impluwensya. Panghuli ay konklusyon. Gagawin ang lahat para makapagtapos ng pag-aaral, hinding-hindi sasayangin ang pagkakataong makapag-aral, iaalay sa pamilya ang lahat ng pagsisikap at tagumpay.
Mula sa ating tinalakay, nawa ay nadagdagan ang inyong kaalaman sa mga bagay na dapat isalang-alang sa pagsulat ng sanaysay. Makatutulong ang mga ito sa inyong epektibong pagpapahayag ng mga damdamin o ideya hinggil sa isang paksa. Muli, maraming salamat sa inyong pakikinig. Paalam!